Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at nandito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay isusumada natin ang ating petsa ngayon pong April twenty-five, twenty twenty-five. At sa lahat po ng ating mga subscribers, viewers, sa mga bago pa lamang po dito sa ating sumada o sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan natin ang ating sumada. Dito tayo sa April. Ayan, four, twenty-five sa ating petsa, twenty-five din po sa ating taon. Ayan. April twenty-five, twenty twenty-five. Simplify lang muna natin sila. zero plus four is four. two plus five is seven. Uh, two plus five ulit is seven. Ganun po, ganun din po sa bandang gitna. four plus seven is eleven. Uh, seven plus seven is fourteen. At sa bandang baba din po, eleven plus fourteen is twenty-five. Yan po ang unang numero natin, meron tayong twenty-five. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po yan. Combine lang natin itong tatlong numero natin dito. four plus seven plus seven is eighteen. Ayan mga idol, yan po yung ating kapares na numero. Meron tayong eighteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin yung matayaan. eighteen, twenty-five or twenty-five, eighteen. Ayan mga idol, at yan, two digits din po sila, twenty-five at eighteen, kaya sisimplify din natin yan bago natin isumada. Unahin po natin ang eighteen, one plus eight is nine. At dito sa twenty-five, two plus five is seven. Ayan mga idol, nine at saka seven ang ating susumada. Unahin po natin isumada ang nine, kukunin mo natin yung eighteen. Sumada eighteen, one plus eight is nine. Then thirty-six, sumada thirty-six, three plus six is nine. At twenty-seven, sumada twenty-seven, two plus seven is nine. At dito naman po sa seven, kukunin mo natin yung twenty-five, sumada twenty-five, two plus five is seven. Pwede rin dyan ng sixteen, sumada sixteen, one plus six is seven. At thirty-four, sumada thirty-four, three plus four is seven. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha natin sa ating sumada ngayon pong April twenty-five. Meron tayong nine, eighteen, thirty-six, twenty-seven, seven, twenty-five, sixteen, at thirty-four. Ayan, rumble lang po natin. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. Ayan. At sa ating sample naman, kinuha natin yung twenty-seven. Ayan. twenty-seven at seven. twenty-seven, seven, then nine, nine and twenty-five, nine and twenty-five, at eighteen, eighteen, thirty-four. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample nating nakuha sa ating sumada ngayon pong April twenty-five. Meron tayong twenty-seven, seven, nine, twenty-five at eighteen, thirty-four. Ayan, sa mga sample na yan, okay lang po kung Kung okay lang po sa inyo yung mga numero yan, pwedeng pwede rin po natin matayan itong mga sample natin dito. O di naman kaya makapagdagdag po tayo o makakuha sa mga uh, naka-encircle, naka-encircle pa po natin mga numero dito sa taas. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada para po ngayong April twenty-five, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po. At good luck po sa atin pong lahat.